Tayo guys sa kusina kasi pinagluluto ako ng arroz caldo. Ngayon, sabi ko, sige, pagluto kita ng arroz caldo kasi matagal-tagal na rin naman tayo hindi nakakakain ng arroz caldo. Kaya magluluto ngayon ako ng arroz caldo. Ay may naisip akong i-prank siya. Ngayon, pag nag-gisa na ako ng bawang sibuyas tsaka manok kasi wala siya, may binibili sa palengke. Natin ng maraming asin yung sabaw, tapos ipatikim natin sa kanya. Titingnan natin guys kung anong magiging reaction niya pag natikman niya ang ating <laughs> Natatawa ko guys, hindi ko alam kasi ano magiging reaction niya. Kasi ugasan niya yung itlog. Gusto niya kasi yung arroz caldo niya may itlog na nilaga. Ipangalo to yan, mamaya ka na bumalik. Patikman mo, hindi ako makalasa. Mamaya matikman pag ano, tawagin na lang kita. Sige. Yun guys, itatago muna natin yung camera para hindi niya makita na ipaprank natin siya. Guys, nakaset up na ang ating camera. Ayan, lalagyan natin ng maraming asin ng sabaw. Tapos tatawagin natin. Mahal! Tikman mo na! Hindi na siya.
Okay na yan.
Eh, tikman mo, hindi ko nga matitikman yan. Alam mo yan.
Ay, ako na rin.
Ikaw mo na.
Gutom ako. Kakain ako. Eh, kumulo na.
Oo.
Putang. Ang alat? Ang alat?
<laughs> Napadami ang aking asin?
Da! Alat talaga.
Hindi mo kaya?
Hindi. Putang.
<laughs> Pagalitan ako.
Sobrang alat.
We.
Sure. O, paano mo dun sa kanila, oh.
O, tikman mo nga ulit. Baka mamaya may nakain Ah, sige, tikman mo.
Tatapon ko yan. Alat talaga. Ano bang ginawa mo?
Hindi ko kasi. Isang sandok na.
Putang ina naman kasi.
Yun eh.
Papatay mo kami sa...
Sakit sa puto.
Putang ina ng alat talaga. Itapon mo yan, palitan mo. Kunin mo yung laman.
It's a prank! Lagyan ko ng asin bago ko patikim sa'yo.
Putang ina mo. Loko ka. Putang ina na sabi ko, putang ina ng alat. Ayaw mo maniwala.
Guys, it's a prank!
Wala naman yun. <laughs> Diyan, wala.